I love Small very much.
Asawa ni Small Laude na si Philip Laude, allegedly di umano may ibang babaeng karelasyon? Babaeng di umano, allegedly, lihim raw na karelasyon ni Philip Laude, lumantad sa social media at inilabas ang mga screenshots ng private conversations nila di umano ni Philip Laude. Mainit na pinag-uusapan na ngayon sa social media at viral na ang kumakalat na post ng isang babaeng nagngangalang si Precious Larra Su, kung saan isiniwalat nito sa kanyang social media ang mga screenshots ng private conversations allegedly di umano ng kanyang lihim raw na karelasyon ang businessman na si Philip Laude, ang asawa ni Small Laude. Ipinost ito publicly ni Precious Larra Su sa kanyang IG account ang di umano allegedly ang kanyang larawan kasama si Philip Laude. Makikita sa nasabing larawan na ibinahagi sa publiko sa pamamagitan ng social media ni Precious Larra Su na nasa loob ito ng sasakyan kasama si Philip Laude na nakakapit ito sa braso ni Philip at sweet na sweet. Ayon sa ilang mga netizens, nauna raw itong inilantad sa publiko ang screenshots ng private conversations na ito sa mismong FB account raw ni Philip Laude noong pang October 31 dahil posible raw di umano allegedly na access ito ni Precious Larra Su at ito ang lumantad sa publiko sa pamamagitan ng social media account ni Philip Laude, pero agad daw itong tinanggal. Subalit muli raw itong inilantad muli sa publiko ni Precious Larra Su sa kanyang sariling IG account para ipakita sa kanyang mga followers at sa publiko ang di umano again allegedly na lihim na relasyon nila ni Philip Laude. Naglalaman ito ng palitan nila ng mga mensahe patungkol sa di umano allegedly lihim raw nilang relasyon. Makikita pa ang larawan ni Philip Laude sa kanilang conversation. Sa caption ng pasabog na post na ito ni Precious Larra Su, say pa niya, "In love with a lie. The person I fell in love with never existed. He created this persona just for me. He saw how wonderful I was and copied my characteristics. He pretended to like the things I like so he would be more believable to me. He knew me smart and wouldn't want if he portrayed his true nature. He made me believe he was madly in love with me. He made me believe I was the center of the universe, and then he stopped playing.
He knew he had me caught in their trap. He knew me would kill myself trying to get back the person I fell in love with. He didn't care. He never cared. Mainit na itong pinag-uusapan ngayon sa social media at nag-viral na nga. Dahil dito, burado na sa Instagram ang post na ito ni Precious Larra Su. Nag-deactivate na rin siya ng kanyang Instagram account. Kaugnay nito, wala pang inilalabas na pahayag si Philip Laude tungkol sa issue at kaugnay nito, wala pa rin inilalabas na pahayag sa social media o sa publiko si Small Laude sa isyong kinasasangkutan ngayon ng kanyang asawa na si Philip. Labis naman itong ikinagulat at ikinagimbal ng mga netizens. Narito pang ilan sa mga komento at reaksyon ng mga netizens tungkol sa issue.